Okay, oh, magandang araw. Kalma. <laughs> May, pasensya na po kayo, maingay. Andito po kami, sumilong po kami. Mali, malilim.
Surfing.
Ang init po eh.
Nagsosurfing kami.
Nagkikrim dory po kami.
What?
Ito po ang pain, no? Lumpia wrapper. Ah? Nagbabaka sakali ho kami ni Don Robert Retolado. Baka sakali po may mahuli.
Wala pa sinyalis eh.
Ito, babaka sakali po tayo. Baka ho may mahuli. Ganda na po yung ilog eh.
Pero ang hulihan talaga December eh.
Guys, sumuko na po si Don Robert. Tayo na lang po ang medyo matibay-tibay po dito. Sumuko na, umuwi na si Don Robert. Gutom na raw po. Tayo, susubok po muna tayo. Baka sakali po. At meron na para makarating na rin po sa mga kasama po nating angler na kung meron na nga pong itong fishing spot natin. Guys, ito po. Silong mo po muna tayo. Sobrang init po. Iba-iba po ang panahon natin ngayon. Uulan. Sobrang init po. Kaya dito po muna tayo. Wala pa, wala pong kumikibit. Tatry pa lang ho tayo kung sakaling meron, no.
Para malaman na rin po ng mga kasamahan po natin na ano po kalagayan ng fishing spot po natin dito sa... Kaya po ito, kahit po mainit, sumusubok, try lang po ng try. Baka sakali po, makakuha tayo ng pangulam. Bulate na po ito pa, no? Naka, ano po tayo, nandilensya po. Baka sakali po. Na, di na makita. Kaya nga pala guys, ang fishing spot po na ito dito po sa baba po ng ferry, hindi po kayo masisiro dito. Yun nga lang po talaga, mainit at saka ho wala ho pasisilungan. Kaya ho pag naming, maraming namimingwit ho, hindi sila napwesto dito pag ganitong oras dahil marami na pong ano, saka mainit na po. Imposible pong ano to eh. Kaya po dito, dito po tayo sumubok para malaman po natin talaga na meron na po.
Wala pa po. Kaya subok-subok lang po. Wala naman po tayong mawawala eh. Wala naman po tayong gagawin. Pero talaga pong sobrang init po. Sobra. Ah guys, better luck, better luck next time po. At sunod na araw naman po tayo susubok. Wala po talaga eh. Sobra na pong init. Ah guys, maraming maraming salamat po sa inyo sa walang sawa ninyong pagsubaybay. At ito'y ating pong pagpapatuloy ho. Maraming maraming pong salamat sa inyo. Sa mga solid supporters, sa mga silent viewers, at sa mga bago pa hong darating, maraming maraming pong salamat. And ito, subok lang po tayo ng subok. Sige po guys, upload ko po to. Guys, thank you po. Thank you, thank you. Ito po, oh, dito natin ano, wala po talaga. Wala pa ho, wala pang kumagat. Kaya po, uwi na tayo. Sobra pong init. Sige po. Maraming marami pong salamat sa inyo.